Training ng sundalo, mahirap ba? Oo, at hindi basta-bastang hirap. Hindi ito ordinaryong pag-iehersisyo o simpleng pisikal na pagsubok. Ito ay kombinasyon ng lakas ng katawan, tibay ng isip at lalim ng puso. Araw-araw, gigising ka bago pa sumikat ang araw. Walang reklamo, walang atrasan. Buong araw kang dadaan sa matinding disiplina, takbo, sigaw, push-ups, drills. Sa ilalim ng init ng araw, sa putik, sa ulan, kahit sa antok at gutom, tuloy ang ensayo. Hindi lahat makakayanan at hindi lahat makakatapos. Pero yun ang punto, hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga taong may paninindigan, sa mga handang isantabi ang sarili para sa bayan. Sa bawat araw ng training, tinuturuan kang maging matatag, maging mabilis magdesisyon, maging mapagpakumbaba at higit sa lahat, maging tapat sa iyong sinumpaang tungkulin. Kaya kapag may narinig kang nagsabing, "Mahirap maging sundalo," totoo yon. Pero ang katotohanan pa niyan at mas mahirap kung wala ang mga sundalong handang magsakripisyo para sa ating lahat. Sa dulo ng bawat training, hindi lang katawan ang nababago, kundi ang buong pagkatao. Isa ka ng tunay na tagapagtanggol ng bayan.